Get ready with me! Get ready, dyan ka magaling ang paglalagay ng kolorete sa pagmumukha mo. Marami akong mga nabasa na komento ba na mag-get ready with me daw si Dorinel. Magaling ang babae na yan ang pagpaarte sa katawan niya. Yang pinaglalagay niya yan na sa mukha niya, yung tubig na yan, naiirita talaga ako pag makita ko yan sa rep. Kay dagdag sikip lang yan sa rep. Hindi ko alam kung bakit kailangan ilagay sa rep ang toner-toner daw na yan. Palagi ko tong mapapansin sa kanya ba, magpahid-pahid siya ng mga puti na yan na tatapalan niya yung mga nangingitim sa mukha niya. Paano hindi yan magkaroon ng pangingitim yung mga bakas sa pimples niya? Kay nagpupuyat. Yung pinambili niya dyan sa B B cream, B B cream na daw na yan na miska. Kung itinulog niya na lang, hindi na niya kailangan maglagay niyan. Kaya hindi siya magkakapimples, kaya hindi napuyat. O tinatakpan niya ngayon yung eye bag niya. Sino ang may kasalanan bakit nagka-eye bag? Siya din. Kaya hindi natutulog sa tamang oras. Sus, Dorinel, kahit ilang beses mo patakpan yung mga eye bag mo na yan, lalabas pa rin yan, kay buburahin din naman ang make-up. Tignan mo ang babae, o napakaraming itatapal sa pagmumukha niya, siya rin naman ang may gawa sa mga yan. Kung nakikinig ka, kung matulog ka sa tamang oras, kakain ka ng mga healthy, iinom ka sa tubig, hindi magkakaganyan ang mukha mo. Hindi mo na kailangan yung tapal-tapalan ng mga kung ano-ano dyan. Baka magtanong-tanong na naman kayo kung anong pangalan sa pinang-drawing niya dyan sa kilay niya na inahit na dudrawingan na naman niya. Ang nakasulat doon ay Bobbi Brown. Isa pa yan sa hindi ko maintindihan. Bakit kailangan niya ahitin ang kilay niya tapos dudrawingan din niya? Ang luka. Dahil hindi man pinagpala ang babae, hindi man siya mistisa, kaya hindi pupula ang pisngi. Maglalagay siya nitong pampapula sa pisngi niya. Kay kahit ano mang gawin mo dito kay Dorinel, hindi yan talaga mamula. Kahit anong sermon kahihiyan, hindi yan tatablan, hindi talaga yan pupula. May nabasa pala ako ng mga comment na mamahalin daw yung